Ayan, nandito kami ngayon sa may uh, Las Vegas uh,
Mangihi ko. Bibilin lang.
Chowking. At uh, sa harap nito ay Jollibee. Sa loob ng Seafood Supermarket. Maraming Pilipino dito sa ano, tapos si si Kuya Edward ang ating ano cashier. Hi Kuya. Ayan, Pilipino din. Ayan. Grabe, ang daming Pilipino dito sa loob ng Seafood City sa ano. Tara sa Las Vegas. Be, ako na lang.
Ako na lang dito. Unsa may imong gusto?
Ako na pili manok.
Kanang two piece lang.
Oh, be.
Walay rice na ha.
Oh, wala na kay na naman.
Rice. ten dollars na ten.
Ayan. Be. Ayan oh, Jollibee. Ayan. Pasok tayo dyan sa Jollibee. Mag-order tayo ng take out. Yes.
Three piece na lang. Duha ka thigh, isa ka leg.
Kulang siguro, no? Tara, pasok tayo dito sa Jollibee ng Amerika. Napakasarap na Jollibee dito. Tingnan natin sa loob kung may uh, order. Hi! Ayan, order tayo dito. May ano ba kayo? Uh, thigh or breast part? Breast, walang breast part.
Thigh po. Walang breast.
Okay, uh, bali dalawang thigh at saka, okay.
Okay, give me one second.
Ayan, maraming ano dito, uh, Jollibee sa Las Vegas, Nevada. Ayan, oh. Halos Pinoy. Ayan. Ikutin natin ang uh, seafood supermarket nila. Hi. Ano? Ah, uh, bali three piece chicken.
Ilang side po?
Ayan oh, na oy, naabot lagi mo dito taga Vancouver. Oo. Ayan, di ba? Grabe.
Anything else for you, sir? Mas maganda po, mas mura pag may side.
Yan lang muna. Ah, mas mura. Oh, anong side ano?
eleven times.
Okay, ikot muna tapos na tayo mag-order. eleven ninety-five ang order natin dito. Uh, ayan, lipat naman tayo dito sa may uh, Chowking. Ayan. Kasi nakaupo dito si Missus Yeah, eleven ninety-five lang. Pero, ayan oh. Maraming uh, kainan pala dito. Tapos, uh, may Red Ribbon. Ayan, Red Ribbon. May Jollibee. Saka may Chowking. Dito mismo sa loob ng uh, Seafood City. Ayan oh.
Yan, ang Seafood City ay isang supermarket yan. Akala ko lahat <laughs> may seafood, ano, mga seafood pero hindi. Ah, tapos may mga kainan dito na Filipino foods, no? Dito din sa may Grill City. Ayan, no? Talagang uh, masarap dito. Ayan, oh, nag-grill si Kuya. Ayan. Lahat Pilipino. Ayan, oh, sarap. Oh, may ano pa. Ito. At saka may ano pa sila, oh. May danggit. Lahat Filipino food ang tinitinda nila dito. Ayan, di ba? Ayan, tapos may Magnolia. Ayan, oh, P N B. Tapos may Crispy Town. Ayan, lahat crispy dyan ang binibenta. Tapos dito tayo mamaya sa loob, papasok tayo. Dito sa ano, kasi bibili tayo ng uh, tubig. Kaya dito ang kanilang ano, uh, area. Lahat dito nagtatrabaho ay mga Pinoy daw ayon kay Kuya Edward. Shout out nga pala kay Kuya Edward. Nang bait mo, Kuya. Salamat, Kuya. Nice to meet you. Salamat sa pag-subscribe, no? Uh, isang cashier sa may Chowking na matagal na sa Las Vegas. Ayan, nakilala natin mabait. Ayan, di ba? Okay. Ayan, dito si Kuya Edward. Matagal na dito sa Las Vegas.
Sir Edwin, sabo, boss.
Ano kuya? Ano buhay? Kumusta yung buhay Canada?
Ah, medyo ano naman, ah, nakaluwag-luwag.
Oo.
Tsaka cost of living medyo okay.
Sa Las Vegas, ano?
Las Vegas, oh.
Maganda. Mas mura.
Pasyal kayo dito, yeah, mas mura po. Oh.
Uh, matagal na. Ilang taon ka na dito, eh?
Ah, fifteen years tayo, boss, dito.
Oh, grabe.
Oh.
Saan ka sa Pilipinas, ha?
Ah, sa Makati, boss. Batang uh, Lede.
Wow, mayaman to. Makati. Parang Las Vegas din.
<laughs> Lede.
Pimentel. Ah, di ba? Salamat, kuya.
Ah, good luck. Salamat po, ah.
Okay. Ito si Kuya. Ano pangalan mo, Kuya? Kuya, ano pangalan mo? Ah, Kuya Romy.
Rumi.
Ayan. Saan ka sa Pilipinas, Kuya?
Yeah. Sa Pampanga.
Pampanga. Ka, kumusta yung ano, buhay ka, do buhay Amerika?
Sa Gangga. Buhay Amerika. Ayos. Good.
Ayos na ayos, ano? Ah, yung pamilya mo nandito na.
Kasi yung anak ko sa asawa ko nandiyan sa mga apo ko.
Wow, Las Vegas, ha? Grabe si Kuya. Shout out sa taga Las Vegas. Maraming salamat, Kuya.
Ah, marami. Thank you, boss.
Okay, mga bababait yung mga Pilipino dito sa Las Vegas.
Yeah. Pasal-pasal kayo, boss, ha?
Okay, okay.
Medyo
Ah, yun ang kasama ko. Sige, sige, Kuya.
Thank you, no?
Okay, salamat, Kuya Romy. Ayan. No? Uh, matatagal na din sila dito sa Amerika. Ating mga kababayan. Masarap kasi kausap pag ano, may mga kababayan ka. Pasok tayo. Pasok tayo ng ano, dito sa Seafood City. Ayan. Jin! Naman to ikuha siguro, na to'y flavor. Kanang walay flavor. Okay. Ayan, okay.
Oh. Okay, duha lang. Oy, kuya, Bisaya. <laughs> Ay, kamo, asa man mo? Bisaya? Davao ko, Davao City, sa Talomo. Sa Talomo, Talomo.
Talomo!
Oh.
Kami sa si Mati, si Kaboy.
Oy, mate, taga original mo Tarragona, Davao Oriental.
Oh. Oh, yeah.
Tarragona, layo, layo na ito ang bukid dapit no.
Oh, siya sa Sigaboy
Oh.
Ah, no, no, diyan mi sa Sigaboy may anak, but hindi ko may sa Hawaii.
paana. Ah, ayan, di ba? Taga Sigaboy, mga dato ni sa ano, sa Las Vegas.
Oh.
Kami gikan mi kuan.
Dili jud mo kaya o Hawaii.
Ha?
Vancouver mi.
Ah, sa Vancouver.
Ah, Canada.
Kami taga kuan mi, taga Mabini.
Mabini?
Oh.
Sa oo.
Taga Batangas.
Batangas ka, Bisaya si Kuya, taga ano.
Sa Libo Takad.
Nag
Sa, ato sa Taka, Liko.
Taga Sigaboy oh, grabe. Bisaya eh, taga Sigaboy oh. Kuya oh. Mm. Di ba? Nag-iikot kami sa ano.
Asa mo?
Galing kami ng Vancouver, Canada.
Oh.
Nag-long drive lang kami papunta Utah.
Oh, tuyo ka mo.
Ah, pitong pitong state ang aming dinaanan ngayon.
That's good. Pero asa mo ka na tuyo ron re?
Arizona.
Dato Raha.
Oh, Dato Raha Murabon.
Si Ate Tagalog kay si Ate.
Yan, dito na, pila na tayo dito.
Pwede mo po. Salamat dong.
Salamat kayo taga Sigaboy ha. Ano pangalan mo kuya?
Ah, Tidi.
Tidi, ikaw kuya?
Romy.
Romy. Okay, salamat kuya. Nice to meet you.
Tanon, tanon.
Mga Bisaya din dito. Okay, bye-bye. Ayan, maraming salamat sa inyong panonood dito sa Seafood City Supermarket. Ayan o, oh, ang mga to ang mga mga back up oh. Okay. Jollibee. Bye-bye.
Hey, Winjette T V, it's Kulas. I'm on Winjette T V. Oh my gosh, yes! It's the best thing ever! Hey, Winjette. <laughs> Take care.
Bye-bye.
Subscribe, take care, be happy, share good vibes.
Bye-bye.